Yan guys, magigisa ako ng bawang, sibuyas, luya, saka bell pepper. Bale, magluto ako ng dinuguan. Ayan o. Yan. Guys, una akong ilagay yung bawang. Laging bawang inuuna ko pag ako naggigisa. Para ito tinutorta sa akin. Ano naman yung sibuyas. Ilagay ko naman yung bawang. Oh, luya pala yan. Guys, ilagay ko na ng maraming bell pepper. Guys, ilagay ko na yung mga pata. Yan, ilagay ko na yung pisngi. Ilagay ko na rin yung buto guys. Puno. Puno. Yan guys, nilagay ko na yung pamintang powder, saka itong laurel. Ilagay ko ito, saka magic sarap. Yan guys, ilagay ko na yung bago. Yan. Ilagay ko na yung maraming sili. Yan. Bagay palalambutin ko na lang yan. Yan guys, ilagay na yung dinuguan guys. Yan. Ready to eat na ito. Yan, ang sarap. Yan. Kain na guys. Yan. Okay na eh. Natutuyo na lang yung kainin ko.
Kain tayo, guys.
Kain guys, kain. Almusal. Dalawa pa lang kami ni Alvin. Ay, si Sergio pala, nandito na. Oh, sarap ng isda mo din ah. Pangmayaman to ah.
Ano isda ba yan?
Ano yan? Tuna yata yan.
Tuna? Ay, wala akong alam sa mga isdang dagat eh.
Buti hindi na panis yan.
Oh.
Buti hindi na panis yan.
May suka o ano. Kanin.
Wala ka na pang uti ah.
Meron. Hindi ako maubos ko eh. Mga divide dyan eh. Sa, ewa. <laughs>
Ano pang kainan niyo yan?
Hindi ko kaya ng kainan yan to.
Hmm?
Mga ganyan, na makakain ko, pagdaga yung ulam.
Puta, <laughs>
Oo. Pagdaga, masarap akong kumain ng ano, mapaparami ako ng kanin.
sarap na sarap ano?
Nagbo-boulder fight kami nun. Pag naluto na, nakalatag na yung ano, dahon ng saging. Madaling araw mo lang niluto yan.
Tikman mo.
Ha?
Tikman mo.
Madaling araw mo lang naluto.
Hmm.
Ano, parang hindi ka matulog ah.
Bukas pa yun.
Eh, yung si ano, akong nag-inom sa gym.
Tulog na. Lasing din.
Nasa niya, no?
Hmm. Kasi nauna ako, di ba?
Hmm. Nung kumakanta, nag-request ako, nandun pa.
Kasama pa asawa niya, nag-inom namin din. Nagtimpla yung timpla namin.
Hmm.
Kasama pa. Kasi yung isang babae.
Uminom, no?
Hindi, basta sanay.
Ha?
Basta sanay.
Oo. Ano,
Tanghalian mo pa yan.
alam mo, tanghalian ko. Marami yun, hindi maubos yun.
Sa kabila, hindi tayo. Pinis. Pipinis tayo eh. Hindi kayo nag-OT kahapon.
Wala. Ayoko na yayain kasi Kuya Weng.
Oo.
Hindi maririnig yan. Punta kami dyan, sabi.
Hmm.
Naririnig mo yun, yung tatawagan kita.
Alam ko nga pupunta kayo eh.
Wala, hindi ko na niyaya. Nadala na ako sa kanya. Ikaw ba naman pagkantayin ka ng ganung oras?
Daming dahilan, no?
Daming dahilan. Hindi pa sasabihin na ano, hindi siya makapunta daw. Ang sabihin niya hindi siya makapunta para alam na nung nag-aantay sa kanya, di ba?
Hmm.
Busog-busog pa nga ako sa nanay kagabi. Kumain.
Bakit?
Kumain, pagdating ko, kumain ako. Tapos niyaya akong magpares. Busog pa ako nun.
Ay, nakakain ka na nun.
Oo, busog pa ako nun. Tapos kumain na naman ng pares. Kaya isang order na lang ng kanin yung nadali ko eh.
Hmm.
Ano?
Yan, saka mo yun. Ayaw ko na. Yan.
Yun yung maliit na to.
Yan, tira ko na yan. Ito yung kakain ninyo.
Pag may hangover ka, hindi sira yung pagkain mo, pagkain mo, no? Pag may hangover ako, hindi ako makakain. Nilalabas ko lang ulit.
Sanay na ako araw-araw.
Ha?
Sanay na ako araw-araw. Bagay. Ayan. Kaya kung luto kong ganito, lagi.